Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagkaroon ng interes ang mga netizen sa lumabas na larawan na tila nag-jogging sina Kathryn Bernardo at Jericho Rosales. Napansin ng ilang netizen ang posibilidad ng romantikong koneksyon sa pagitan ng dalawa, lalo na at pareho silang nagdaan sa kani-kanilang mga breakup. Noong Nobyembre taong 2023, naghiwalay sina Kathryn at Daniel Padilla. Kamakailan lang din, ibinunyag ng malapit na kaibigan nina Jericho at Kim Jones na hiwalay na sila mula pa noong 2019. Ang mga pangyayaring ito ang nagbigay daan sa spekulasyon na maaaring may namumuong espesyal na ugnayan ang dalawa. Sa isang Facebook post ng isang netizen, ibinahagi nito na nakasabay niya sina Kathryn at Jericho sa kanilang jogging kasama ang kanilang mga kaibigan. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at i-comment ang inyong opinion.